Hello sa inyong lahat mga ka-Super T. At yes, sa nakikita nyo nga ngayon ay Wednesday actual bentahan ang nangyayari sa ating Super T. At share ko lang sa inyo mga ka-Super T na ang dadaming pera ng mga tao ngayon, puro lilibuhin ng pera. Sana all na lang mga kasari. Dahil dyan, hirap na hirap kami sa barya dito sa aming Super T kasi nga halos lahat talaga na ng bumibili, puro lilibuhin yung pera o five hundred. Tapos ang bibilin lang naman ay magkano lang. So hirap na hirap talaga kami sa barya ngayon mga ka-Super T. Di gaya dati na nakakaipon kami na kahit magkano pa ibilin mo, masusuklian namin yan. Kaso ngayon talaga, halos lahat talaga ng tao ang daming pera. So siyempre, pag maraming pera ang tao, marami rin uh, benta. So mapapasana all ka talaga mga ka-Super T.